Alamin ang totoo, alamin ang tama sa patuloy na pagbibigay ng D W I Z News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang magcha-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at i-follow na ang L P I. Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It!
Sa panahon ngayon, mas lamang ang may alam. Kaya bago maniwala sa mga sabi-sabi, suriin at pag-aralan muna natin yan dito sa L P I Let's Prove It. Palalabasin natin ang totoo. Patutunayan natin kung true or false ba ang iba't ibang konsepto, theories at ideya na kalat dito sa Pilipinas. Ako po si Kim Gomez. Sa loob ng kalahating oras, sasamahan ko kayong ihiwalay ang fact from fiction sa mundo ng health and science. Narito na ang mga claims na patutunayan natin sa L P I Let's Prove It. Napag-iiwanan na nga ba ang Pilipinas sa teknolohiya? Tara, let's prove it! Artificial intelligence, dahilan nga ba ng pagkawala ng trabaho ng tao? Tara, let's prove it! Online games, nakakadagdag nga ba ng kaalaman at epektibo nga bang pampatanggal ng stress? Tara, let's prove it! Siri, kaya nga ba magpatuyo ng iPhone? Tara, let's prove it! H T T P websites, hindi nga ba safe? Tara, let's prove it! Paggamit ng phone habang nakacharge, posible nga bang sumabog? Patunayan natin yan sa Let's Prove It! Totoo bang mas madumi ang cellphone ng tao kaysa sa inidoro? Tara, let's prove it! Mas safe nga ba ang vape kaysa sa sigarilyo? Tara, let's prove it!
Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior
Digital na ang panahon ngayon. Yung tipong anywhere you go, may technology kang makikita. Mapa-appliances o gadget man yan. Pero ang tanong ng marami, totoo nga bang napag-iiwanan na ang Pilipinas pagdating sa technology? Tara, let's prove it!
Isa ka ba sa mga taong madalas gumamit ng teknolohiya? Yung tipong you can't last the day without holding any gadget at all. Well, naging parte na ng ating buhay ang technology, lalo na ng ating Gen Z. Ngunit ang malaking katanungan ay totoo nga bang napag-iiwanan ng Pilipinas sa technology o teknolohiya? Tara, let's prove it! Ayon sa CoinGeek dot com, ang Pilipinas ay nasa ikalimamput apat na pwesto sa isang daan at animnapu't anim na bansang nakalista batay sa kanilang paggamit ng technology. Kumpara sa ibang mga bansa sa Southeast Asia, mas nakakasabay ang performance ng Pilipinas sa mga bansang Singapore, ikatlo, Thailand, ika-apatnapu't siyam at Malaysia ika-tatlumput dalawa, kesa sa Indonesia, Cambodia at Myanmar ay niraranggo sa ika-walumpu't lima, ika-isang daan at labing dalawa at ika-isang daan at tatlumput tatlo na pwesto. Kaugnay nito sa panayam ng D W I Z Aliw twenty-three Team kay Gail Macapagal, founder ng Women Blockchain Philippines, isinaad nito na hindi nahuhuli ang Pilipinas pagdating sa teknolohiya.
When text messaging was was a hit in the past, the Philippines was a was the text capital of the Philippines, of the world, rather. When social media was in demand, again, the Philippines was the social media capital of the Philippines.
And sa Pilipinas, you know, uh, kilala tayo sa pagiging uh, text capital ng buong mundo. And sa social media, you know, parang uh, we're also the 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 biggest uh, social media capital, you know, the capital of social media in Southeast Asia.
Dagdag pa ni Michelle Alarcon, President of Analytic Association of the Philippines, na mas lumalawak na ang range ng technology sa bansa.
Uh, if we are always used to using our phones and getting marketing promotions, technology is at work. We can say that the Philippines is taking advantage, no, yung companies natin are taking advantage of technology for that purpose.
Gayunpaman, sinabi din niya na nakasalalay ang Pilipinas hindi lamang sa teknolohiya, maging sa internet.
So hindi pa ho tayo huli. You know, uh, in fact, uh, advanced tayo, mas advanced pa nga ho tayo sa ibang uh, ibang bansa, even first world countries, in terms of yung uh, broad broadness ng paggamit ng I O T.
Ayan, para sa ating mga Gen Z dyan, napatunayan na hindi pa napag-iiwanan ng Pilipinas pagdating sa teknolohiya. Kaya don't worry, but use the technology wisely.
Ayan ha, napanood mo na na hindi totoo ang claim dahil nakakasabay ang bansang Pilipinas sa iba't ibang bansa. Kaya naman paalala, use the technology wisely.
Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior
Noong pandemya, nauso ang work from home arrangement, meaning to say, hindi na physically require ang isang individual na dumuty on-site. At dahil dito, nagkaroon ng ilang business owners ng konsepto na gumamit ng mga artificial intelligence o A I. Kaya naman pangamba ng maraming empleyado na sila ay mapapalitan sa kanilang trabaho. Alamin natin kung totoo ang claim na ito.
Ang mga artificial intelligence o A I ay patuloy na umuusbong hindi lamang sa Pilipinas, maging sa ibang bansa. Ngunit ang malaking tanong, marami nga bang trabaho ang nawawala dahil sa mga A I? Tara, let's prove it! Ayon sa The Guardian dot com, ang ChatGPT ang pinakabagong teknolohiya na magdudulot ng pangamba sapagkat buburahin nito ang mga trabaho ng milyong-milyong manggagawa, maging ang mga copywriter sa advertising, Salesperson, mga writer ng pangunahing computer code at mga journalists. Samantalang ito naman ay pinabulaanan ni Alfredo E. Pascual, C E O ng Asian Institute of Digital Transformation o A I D T.
So I see that robots will be smarter in general, in terms of uh, general intelligence, but they will not be able to mimic human-only traits and characteristics. So yun ang nakikita kong unang trend na dapat huwag tayong matakot. Therefore, ang nakikita ko, we must embrace technology.
Dagdag pa ni Michelle Alarcon, presidente ng Analytic Association of the Philippines, na ang mga A I ay assistant o katuwang lamang sa trabaho.
So, the A I should help us with mga routine-based na mga trabaho, mga routinary tasks, or pag-create ng content. Let's say, writer ka, you are a creative writer, you can still use A I na siya yung mag-generate ng ideas, but in the end, ikaw pa rin, no, as the writer, ikaw pa rin yung magka-come up with the final storyline and, uh, or yung artwork, ikaw pa rin ang magpapaganda, but not see A I as the replacement of the human.
Ayon pa kay Gail Macapagal, founder ng Woman Blockchain Philippines, na ito ay misconception lamang.
It's a common misconception, no? It can um, streamline some of the easy processes, but humans are still irreplaceable.
Hindi tayo dapat matakot, lalo na at umuusbong ang artificial intelligence o A I. Bagkus, dapat tayong magpasalamat sapagkat malaking tulong ito lalo na sa ating gawain o trabaho dahil napapagaan ng teknolohiya ang ating pamumuhay.
So, hindi totoo ang claim. Ayon yan sa ilang pag-aaral. Hindi dapat mag-worry ang mga employees dahil humans are irreplaceable and A I are just helpers for human.
Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior
Mga momshi at papsi, madalas mo bang napapagalitan ng iyong mga millennials at Gen Z na anak dahil sa maghapon na ito naglalaro ng online games? O kaya naman dahil ginagawa ng bahay ang computer shop? Well, naiintindihan namin na gusto nyo lamang silang disiplinahin. Pero alam nyo bang nakakadagdag sa kaalaman nila ang paglalaro ng online games? Kaya't ready your ears at pakinggan ang pag-aaral sa claim na ito.
Kamakailan ay nakilala ang Blacklist International bilang esports organization na nagbigay ng karangalan sa bansa dahil sa ipinamalas nilang galing sa paglalaro ng P U B G, Mobile Legends, Garena Free Fire at Call of Duty. Sadyang napakalayo na natin kumpara sa kinalakihang luksong baka, agawan base, tumbang preso, piko, sipa, bunumbraso, Chinese garter at iba pa. Bagamat hindi na palakasan ang labanan ngayon, nasusukat naman sa talas ng isip kung paano mo Didiskartehan ang pag-atake sa mga kalaban. Yung tipong kahit nakaupo ka lang ay kung saan-saan ka, dinadala ng naggagandahang graphics at kung anong-anong skills na iyong nabuboost. So, if you're wondering kung bakit maraming nahuhumaling sa online games at sabi nila, nakakatalino daw ang online games, tara, let's prove it! Narito ang sagot. Una, nakakatanggal ng stress. Sa oras na in-game ka na, ay napupunta na sa laro ang iyong focus. Kaya pansamantala mong nakakalimutan yung mga bagay na nakakapagpa-stress sa'yo. Kumbaga, dinadala ka ng laro out of this world kung saan ang tanging goal mo ay mag-level up, ma-accomplish ang mission, at madagdagan ng weapons slash cosmetics. Ikalawa, natututong mag-multitask. Yung tipong napagsasabay mo ang pagkain habang naglalaro, pagcha-charge ng gadgets habang naglalaro. Pwede ka ring magpabuhat sa iyong mga kalaro habang inaatupag mo ang ibang bagay. Bukod dyan, bumibilis din ang iyong typing speed dahil unti-unti mong nakakabisado ang bawat letra sa keyboard nang hindi tumitingin. Nagiging keyboard warrior ka, ika nga. Ikatlo, nakakadagdag ng kaalaman sa computer. Yung bang inaaral mo ng magbaklas kabit ng computer, gusto mo mag-upgrade ng mag-upgrade hanggang mabuo mo na yung gusto mong specs para hindi ka na maglalag habang naglalaro. Darating sa punto na aaralin mo na rin kung paano mag-live streaming gamit ang third-party software. Kumbaga, nagiging knowledgeable ka pagdating sa computer hardware and software. Pwede rin kumita ng pera. Meron ding trading na nagaganap sa online games kung saan magpo-purchase ka ng item tapos pwede mo ring ibenta yon sa ibang player. May mga pustahan ding nagaganap sa bawat laro. Batid nating napakaraming nahuhumaling sa online gaming. Gayunman, hindi ito dapat makaadikan dahil napakarami ring negative impact na maaari nitong idulot sa'yo, physically and mentally. That's why, play moderately.
Alright! Malaking tulong talaga ang ibang online games. Ngunit hinay-hinay lang din sa paglalaro dahil addictive din ang ganyan at posibleng matrigger nito ang iyong anger issues.
Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior
Makakasabay ka na ba sa trend na Hello Siri? Yung tipong kakausapin mo si Siri para magbigay ng komanda o kaya para may makausap ka lang. Pero wait, totoo nga bang kaya ni Siri na magpatuyo o mag-self-drain ng nabasang iPhone? Panoorin ang pag-aaral sa claim na ito.
Kumakalat sa social media ang isang quick hack para mapatuyo ang nabasang iPhone. Sa video, isang tawag o utos mo lang kay Siri, aba, lalabas ang tubig na pumasok sa telepono mo. Hindi mo na daw kailangan ikulob sa bigas at silica pockets ang nabasa mong telepono. Plus, iwas na rin daw sa malaking gastos sa pagpapagawa. Totoo. Kaya ito Tara, let's prove it! May lumabas na feature ang iPhone na kayang mag-drain ng tubig mula sa iyong telepono. Automatic mo na daw na mapapatuyo ang nabasa mong iPhone sa pamamagitan ng bagong feature nitong Water Eject Shortcut App. Isang tawag mo lang kay Siri ay siya na mismo ang magpapatuyo ng nabasa mong telepono daw. Kailangan mo lamang daw idagdag ang feature na Water Eject sa Shortcuts app ng iyong iPhone para magamit ito. Matik na magpi-play daw ng tunog si Siri sa iyong phone na siyang magpapalabas ng tubig sa speakers nito. Ang sound wave vibration daw na mula sa tunog ang tutulong na magtanggal ng tubig na pumasok sa speaker grill ng iyong telepono. Pero gagana lang ang feature na ito sa mga latest iPhone models na may stereo speakers. Water-resistant na design, may i O S twelve, may i O S twelve pataas na operating system o iPhone seven model units pataas.
Well, we cannot blame the trend. Pero bago mo paniwalaan yan, make sure na dumaan ka sa marami at mahabang research ha, at intindihin na hindi lahat ng iPhone ay may feature na self-drain.
Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior
Bago ka mag-research, kinakailangan ng U R L. And one of the things na nasa link ay ang H T T P. Ngunit ayon sa pag-aaral, ito daw ay hindi safe. Kaya't alamin ang pag-aaral sa claim na ito.
Madalas ka bang gumagamit ng H T T P para sa pagbubukas ng websites? Alam mo bang hindi ito secured? Tara, let's prove it! Ayon sa web f x dot com, ang H T T P o Hypertext Transfer Protocol ay inilalagay sa harap ng mga U R L na website upang maipakita ang isang website. Ito ay isang protocol na ginagamit ng World Wide Web o W W W upang kumuha ng mga H T M L na dokumento o sa madaling salita, magpakita ng mga web page. Sa kasamang palad, ang mga U R L ng website na nauuna sa H T T P ay hindi secured. Nangangahulugan ito ng iyong impormasyon sa pag-login o mas malala pa, ang iyong personal na impormasyon tulad ng mga numero sa credit card ay maaring manakaw, basahin o baguhin ng mga hackers. Dagdag pa sa tutorials point dot com na ang H T T P ay hindi naglalaman ng S S L na isang secure socket layer na hindi naka-encrypt ang sensitibong data na inilipat tulad ng email at mga address. Ito ay humahantong sa mga banta sa mga sensitibong data. Sa kabilang banda, secure ang H T T P S na gagamitin at i-share ang data. Maaari mo makita ang simbolo ng locker sa simula ng U R L na may kasamang H T T P S tulad ng YouTube U R L.
O, ayan ha, make sure na H T T P S ang nakalagay sa U R L na gagamitin mo para hindi malagyan ng viruses at mahack ang iyong computer.
Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior
Cellphone dito, cellphone dyan ang peg mo? Yung tipong ginagamit mo ito habang nakacharge para lang mareplyan ng mga kachat mo. Alam mo bang may sabi-sabi na posibleng sumabog ang phone kapag ginagamit itong nakacharge? Panoorin natin ang pag-aaral sa claim na yan.
Kalat ang mga post sa social media na nagsasabing mag-ingat at iwas-iwasan ang paggamit ng telepono habang nakacharge. Ang sabi sa mga video tips, posibleng sumabog ang teleponong nakasaksak habang ginagamit. Ilan sa mga posibleng dahilan nito ay lumang charger, magkakaibang brand ng charger at phone, pati na rin ang overcharging. Totoo nga ba ang mga post na ito? For sure, ginagamit mo rin ang phone mo tuwing nagcha-charge. Kaya tara, let's prove it! Ayon sa mga website ng mga sikat na brand ng telepono, hindi masamang gamitin ang inyong mga phone habang nagcha-charge. Kung ginagamit mo man ang phone mo while charging, automatic na bumabagal ang pagcha-charge ng battery nito. Mas kilala ang feature na ito na optimized charging dahil dito pwedeng-pwede ang magdamagang charge. Pero tandaan, hindi uubra ang feature na ito kung ang gamit mo ay charger na fake.
O ayan ha, iwasan ang paggamit ng cellphone habang nakacharge ito. Habang naghahantay kang ma-full charge, try mo maging productive o makipag-bonding sa pamilya mo.
Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior
Ikaw po yung tipo ng tao na kahit saan ay dala mo ang iyong phone. Ultimo sa pag-C R ay dala mo ito dahil may kachat ka. O kaya naman nanonood ka ng series gaya ng K-drama. Naku, guilty yan. Alam mo bang mas madumi pa ang cellphone kaysa sa inodoro? Panoorin nga natin ang pag-aaral sa claim na yan.
Cellphone ang pinaka hindi mawawala sa atin na ngayon na halos lahat ng bagay ay maaari mo nang gawin gamit lamang ang iyong cellphone. Mula sa paghahanap ng mga bagay-bagay, pagbili ng mga kailangan mo, hanggang sa pagbabayad ng mga bills. Kaya, totoo nga bang mas madumi ang cellphone natin kumpara sa inodoro? Tara, let's prove it! Dahil nga ang cellphone ay dala-dala natin kahit saan, hindi natin napapansin na lahat ng mahahawakan natin o germs at bakterya na napupunta sa ating mga kamay ay direktang napupunta rin sa ating mga cellphone. Ayon kay Morgan Cutulo, writer sa Reader's Digest website, napatunayan daw ng mga scientist galing University of Arizona na ang ating cellphone ay sampung beses na mas maraming bakterya kesa sa inodoro. Dahil nga daw mainit ang ating cellphone, sa tagal natin itong gamit ay mas nabubuhay ng matagal ang mga bakterya.
Bukod sa ating mga cellphones, mas madumi din daw ang mga pampublikong handles o mga hawakan, mga switches, mga buttons, mga buton o pindutan kaysa sa inodoro dahil maraming tao ang nakakahawak ng mga ito at iba't ibang mga sources ng bakterya ang naa-absorb nito. Kaya naman, ugaliin na maghugas o mag-disinfect ng mga kamay ng mas madalas para makaiwas sa mga sakit na dulot ng bakterya.
O ayan ha, ngayon alam mo na yan. Ugaliin ang pag-aalkohol, pagsasanitize at paghuhugas ng kamay at iwasan ang madalas na paggamit ng phone.
Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior
Noon, sigarilyo ang madalas na binibili dahil stress reliever umano sa iba. Pero ngayong nasa digital world na tayo, vape na ang binibili dahil sa cute design nito at sa iba't ibang flavor. Pero mas safe nga ba ito kaysa sa sigarilyo? Alamin natin ang pag-aaral sa claim na yan.
Tila parang kabuting nagsulputan ng mga vape shops sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Mas okay daw kasing pamalit ito kumpara sa sigarilyo. Kaya naman, marami ang nahikayat na gumamit dahil bukod sa nagre-recharge ito, iba't ibang flavors pa ng juice ang magagamit mo. Pero totoo nga bang mas safe ang vape kesa sa sigarilyo? Tara, let's prove it! Bukod sa mas kaunti ang nicotine content ng vape, ang nakakasama ay ang mga kemikal na nasa vape juice. Sang-ayon din si Doctor Tiki Pang ng University of Singapore na walang kinalaman ang vaping sa deaths at sa mga cancers, kung hindi ang mga inilalagay ng tao sa vape. Bagamat karaniwang food grade o nakakain ng sangkap ng mga vape juice, hindi naman sang-ayon ng Food and Drug Administration na ito'y ligtas dahil sa oras na mainitan ng sobra ang juice, ito ay nagpuproduce ng certain harmful compounds na maaaring magdulot ng sakit sa baga, puso at magdulot ng kanser. Nagpaalala rin ng Department of Health na huwag magpaloko dahil hindi pa rin safe ang pagbe-vape. Kaya mag-isip-isip ka na imbis na gumasto sa bisyo, pagkain na lang ang bilhin mo.
O ayan ha, better na makinig sa mga doktor at eksperto upang ang health ay hindi mapahamak. At sa panahon ng inflation rate, matuto tayong pag-aralan kung saan mas magandang gastusin ang pera instead na yosi at vape ang bilhin. Mabuting ilaan na lang ito sa pagkain.
Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior
At ngayon, lumabas na ang totoo. Napatunayan na natin kung ano ang totoo sa hindi sa tulong ng mga pag-aaral at eksperto. Sa susunod na linggo, samahan niyo ulit ako para sa isang panibagong araw ng pag-confirm or debunk sa mga nakasanayang konsepto at ideya nating mga Pilipino tungkol sa ating wellness and health. Muli, ito si Kim Gomez, nagsasabing huwag maniwala agad-agad sa mga claim-claim na yan. Patunayan na yan sa L P I, Let's Prove It!
Alamin ang totoo, alamin ang tama sa patuloy na pagbibigay ng D W I Z News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang magcha-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at i-follow na ang L P I Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It!